Bumibisita tuwing Disyembre ang pamilya ni Joel sa Baguio. Yun nga lang, problema nila kung minsan ang parking. Kaya nang alukin sila ng pay parking na nagkakahalaga ng isang daang piso kada oras, hindi nila ito tinanggap. Triple kasi ang halaga ng kanilang babayaran kumpara sa kanilang pinagparkingan sa Burnham Park na nagkakahalaga lang ng trenta y singko pesos sa unang dalawang oras at dagdag na sampung piso sa mga susunod na oras.
Hindi naman namin maintindihan ang salita nila eh. Kasi salitang Baguio eh, Tagalog naman kami. Dapat yung, kung saan lang yung mga dapat na parking place, doon lang tayo pumila para hindi tayo ma-scam.
Sa pagdagsa kasi ng mga turista sa lungsod ay siya namang paglipanan ng mga scams gaya ng overpriced na parking. Isa na dito ang post ng isang netizen na inabutan umano ng isang lalaki at hiningian ng isang daang piso bilang parking fee nang magparada ito sa Harrison Road. Ang reklamong ito na iparating na sa himpilan ng Public Order and Safety Division. Ayon sa P O S D, hindi ito ang unang reklamo na kanilang natanggap.
Nagtaka po yung turista na parang napaka-irregular yung nangyari kasi wala mang binigay na resibo sa kanya. Kaya pumunta po sila dito para i-report. At yun nga po, uh, after a while, nang, nag-message sa kanila yung, uh, yung nanloko sa kanila, inamin niyang panloloko lang yon at nagawa niya lang daw yon dahil sa kahirapan ng buhay at gusto niyang makauwi sa kanyang pamilya. At humihingi pa siya ng additional na, na pera.
Ang nasabing modus, ikinabahala ng ilang motorista.
Wag wag po nilang abusuin yung mga yung kumbaga yung mga may mga turista rito, ganun.
Sundan lang namin lang po natin yung nasa ticket natin. In fact, sa ticket nakalagay naman po doon yung uh, kung saan tayo pwedeng magbayad. Uh, huwag po tayong uh, magbayad sa sino man na hindi treasury collector. Sila lamang po ang pwedeng magtanggap uh, ng ating payments at yun po ay dahil sila rin po ang magbibigay ng resibo.
Sa ngayon, patuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng Public Order and Safety Division ukol sa naturang scam. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.